本人の話はそれほど攻撃の技術はそこに持ってないかもしれない、そんな話をするんですが、そこは光ってましたか。
そうですね。やっぱりこの右アッパー非常にいいですよね。
はい、ここから
じわりじわりと左、効いた効いた効いた、アップされていく。ここ。
Isang madali ang boxing update, mga idol, sa kakatapos lang na laban sa Japan. Napalaban nga pala ang dalawa nating kababayan sa Tokyo, Japan. At ang unang ang sumabak dito ay ang tubong Muntinlupa City na si Edward Hino. Pero sa kasamaang palad ay natalo ito sa isang technical knockout sa round 4.
そこまで持ってないかもしれない、そんな話をするんですが、そこは光ってましたか。
そうですね。これ、特にこの右アッパー非常にいいですよね。
はい。ここから
で、攻撃の幅が分厚いですよね。
はい。
フック、アッパー、ストレート。
At ang pangalawang Pinoy na lumaban sa patimpalak na ito ay ang tubong General Santos City na si Fresco Carcosa. At ang labang ito ay para sa titulo ng WBO Asia Pacific. Pero kagaya sa naunang lumaban na Pinoy ay natalo rin ito sa isang technical knockout.
左ストレートノーモーション。さあ、カウントがアップされていく。ここ。